Si Jenny ay isang karaniwang babaeng naninirahan sa isang maliit na nayon sa Timog-Silangang Asya. Ang kanyang asawa na si Paul ay nagtatrabaho sa malayo kaya't ang karamihan ng pasanin sa pamilya ay nasa kanyang balikat. Mayroon siyang 5 taong gulang na anak na si Kevin na siyang mundo niya. Ang pinakamasayang sandali ni Jenny bawat araw ay ang panoorin si Kevin na masayang tumatakbo at naglalaro sa bakuran. Kapag napagod si Kevin, babalik siya sa kanyang ina at sasabihin, "Nanay, gutom na ako." Agad na naghahanda si Jenny ng masarap na pagkain para sa kanyang anak at masayang nag-enjoy ang dalawa sa kanilang mga mainit na sandali magkasama. Bago at matapos ang pagkawala ng anak, ang masasayang panahon ay laging panandalian lamang. Isang karaniwang hapon, naglalaro si Kevin sa bakuran kasama ang mga anak ng kapitbahay. Ang mga bata ay masayang naglalaro nang biglang may humintong kakaibang van sa pasukan ng nayon. Isang estranghero ang lumabas, kunwaring inayos ang van, at unti-unting lumapit sa mga bata. Siya ay ngumiti at namigay ng candy sa mga bata. Nang lumapit si Kevin sa van ng mag-isa, mabilis siyang sinunggaban ng lalaki at dali-daling umalis. Abala si Jenny sa kusina nang bigla niyang maramdaman ang isang kakaibang kaba. Nagmadali siyang lumabas at natuklasang wala si Kevin. Sinabi ng mga batang naglalaro kasama si Kevin na nakita nila siyang sumakay sa isang van. Tinawag ni Jenny ang pangalan ng kanyang anak sa paligid ngunit hindi niya ito matagpuan, siya ay labis na nasira ng loob. Nakiisa ang mga kapitbahay sa paghahanap. Dumilim na ngunit wala pa ring balita tungkol kay Kevin. Ang kawalan ng pag-asa at takot ay bumalot kay Jenny at agad siyang nag-ulat sa pulisya, umaasang matutulungan silang mahanap ang kanyang anak. Sa mga sumunod na araw, halos nilibot ni Jenny ang bawat sulok ng kanilang lugar, naghahanap ng mga posibleng bakas. Araw-araw siyang nagbabantay sa pasukan ng nayon, tinitignan ang bawat dumadaang sasakyan, umaasa sa isang himala. Humingi siya ng tulong sa media, umaasang mas maraming tao ang tutulong sa paghahanap kay Kevin. Ang kwento ay napalabas sa mga istasyon ng TV at pahayagan na nagdala ng malawakang atensyon mula sa lipunan. Sumali rin si Jenny sa iba't ibang grupo ng paghahanap, nakatagpo ng mga magulang na may katulad na karanasang masaklap. Sila ay nagbigay lakas at nagbahaginan ng kaalaman sa isa't isa. Kapag nakarinig siya ng bagong bakas, agad niya itong sinisiyasat kahit madalas na umuwi siyang bigo. Hindi niya pinakakawalan ang anumang posibleng lead, kahit gaano man kalayo ang kailangang lakbayin o gaano kalaki ang gastos. Buong tiwala niyang pinaniniwalaan na hanggat siya ay naniniwala at patuloy na naghahanap, matatagpuan din niya ang kanyang anak.
Nang malaman ni Paul ang pagkawala ng kanilang anak, agad siyang umuwi mula sa kanyang trabaho. Labis siyang nakaramdam ng guilt, iniisip na hindi niya nagampanan ang kanyang tungkulin bilang ama, napabayaan ang kanyang pamilya. Kasama ni Jenny si Paul sa paghahanap kay Kevin kahit saan. Kinuha niya ang mas maraming responsibilidad sa pamilya, inaalagaan ang emosyon ni Jenny at inaayos ang mga issue sa pera ng pamilya. Lumipas ang mga araw ngunit hindi sumuko sina Jenny at Paul sa paghahanap kay Kevin. Nagpost sila ng mga nawawalang tao notice na may litrato ni Kevin sa iba't ibang search website. Ang kanilang buhay ay puno ng walang katapusang sakit at kawalan ng pag-asa, ngunit palagi silang naniniwala na buhay pa ang kanilang anak at matatagpuan nila ito. Sa panahon ito, nagdesisyon ang mag-asawa na magkaroon ng isa pang anak bilang aliw, ngunit ang pangalawang anak ay nakunan bago pa man ipanganak. Ang mag-asawa ay lubos na nasiraan ng loob. Gayunpaman, upang mahanap si Kevin, kailangan nilang manatiling matatag. Tanging sa pagsuporta sa pamilya lamang magkakaroon sila ng lakas upang patuloy na maghanap kay Kevin. Sila ay nagsuportahan sa isa't isa, determinadong hindi hahayaang pigilan sila ng kahit anong pagsubok sa paghahanap ng kanilang anak. Sa 15 taon ng pagkawala ni Kevin, nagkasakit si Paul dahil sa labis na pisikal at mental na pagod. Sa huli, namatay siya sa ospital na may mga pangarap na hindi natupad. Ipinagpatuloy ni Jenny ang paglalakbay sa paghahanap ng kanyang anak mag-isa. Upang kumita ng pamasahe, tinanggap niya ang anumang trabaho, kadalasan ay mga trabahong panglalaki tulad ng pagbitbit ng semento, paglipat ng mga bricks, at pagbebenta ng gulay. Upang mabigyan si Kevin ng maayos na buhay sa oras na matagpuan, nagdesisyon si Jenny na magtayo ng negosyo. Nagsimula siya bilang sales clerk sa isang malapit na mall, nag-aral habang nagtatrabaho, at kalaunan ay nagbukas ng maliit na tindahan na unti-unting naging matagumpay. Si Kevin ay mapalad, ang kanyang mga ampon na magulang ay tinuring siyang parang tunay na anak at pinadala pa siya sa unibersidad. Sa kabila nito, palaging may malalim na pananabik si Kevin para sa kanyang tunay na mga magulang. Sa edad na 25, si Kevin ay mayroon ng sariling pamilya. Kahit mukhang perpekto ang kanyang buhay, palagi siyang may nararamdamang hindi maipaliwanag na pananabik. Ang kanyang malabong alaala ay madalas nagbabalik ng mga imahe ng kanyang tunay na mga magulang at ng kanilang bahay noong siya ay bata pa. Ngayong may anak na siya, nagsimula siyang mag-isip na hanapin ang kanyang pinagmulan. Isang araw, nakita ni Kevin ang isang advertisement sa isang search website. Napansin na ang litrato ng nawawalang bata na isang taong gulang ay kamukha ng kanyang anak. Agad siyang nakipag-ugnayan sa search website ngunit nabigo siya sa resulta. Pagkatapos, sumunod siya sa ilang iba pang search websites ngunit wala pa rin siyang nahanap. Hindi sumuko si Kevin at patuloy na naghahanap ng mga post tungkol sa mga nawawalang bata sa iba't ibang websites. Samantala, kahit na nasa ayos na ang negosyo ni Jenny, patuloy pa rin siyang nagpo-post tungkol sa paghahanap kay Kevin sa mga websites na ito.
Isang araw, aksidenteng nakita ni Kevin ang post ni Jenny at nahanap na ang mga litrato ni Jenny at ng kanyang anak ay pamilyar na siya niyang ikinatuwa. Nagdesisyon si Kevin na subukan at tingnan kung ang babaeng nagpost ng ad ay ang kanyang tunay na ina. Nakipag-ugnayan siya sa mga tauhan ng search website. Nagpalitan sina Kevin at Jenny ng maraming mensahe, unti-unting nagkakilala ng mabuti. Sa wakas, sa pamamagitan ng pagsusuri ng DNA, nakumpirma na si Kevin nga ang nawawalang anak ni Jenny. Ang 20 taon ng pagtitiyaga at paghahanap ay nagtagumpay na rin. Parehong lubos na nasasabik ang mag-ina at hindi makapaghintay na magkita. Sa araw na iyon, nakatayo si Jenny sa pasukan ng search center, mahigpit na hawak ang litrato ni Kevin noong bata pa, nararamdaman ang magkahalong saya at kaba. Nang pumasok si Kevin sa silid, mabilis na tumibok ang kanilang mga puso. Si Jenny, na may luha sa mga mata, mahigpit na niyakap si Kevin, himihikbi ng walang tigil, parang nais pawiin ang lahat ng sakit ng nakaraan. Hindi rin napigilan ni Kevin ang kanyang mga luha, humagulgol siya, nararamdaman ang malalim na init ng pagmamahal ng pamilya. Sa sandaling iyon, magkahawak kamay silang dalawa, at lahat ng pagdurusa at paghihintay ni Jenny ay napawi. Ibinahagi ni Kevin kay Jenny ang kanyang mga karanasan sa buhay sa paglipas ng mga taon at ang pag-aaruga ng kanyang mga ampon na magulang. Naalala niya na 5 taong gulang pa lamang siya noong dinukot, kaya't marami sa kanyang alaala ay malabo na. Naalala lamang niya na dinala siya ng mga traffickers sa probinsya at iniwan siya sa kanyang mga ampon na magulang. Ang pamilya ng mga ampon ay may isang mas matandang anak na babae, kaya't itinuring nila si Kevin na parang tunay na anak at inaruga siya ng mabuti. Si Jenny, matapos marinig ito, ay labis na nagpasalamat at pinasalamatan ang mga ampon na magulang ni Kevin sa kanilang mabuting pagpapalaki sa kanya. Si Kevin, matapos makita ang mga sakripisyong ginawa ng kanyang ina para hanapin siya, ay labis na nadama. Inanyayahan niya ang kanyang ina na magkaisa kasama ang kanyang asawa at mga anak, nangangakong alagaan siya ng mabuti sa buong buhay niya bilang kapalit ng kanyang mga taon ng pagtitiyaga at pagmamahal. Si Jenny ay nakaramdam ng mainit na agos sa kanyang puso, labis na naantig. Tiningnan niya ang asawa at anak ni Kevin, iniisip, si Kevin ngayon ay isang asawa, ama, at anak na mayroon ding tungkulin sa kanyang mga ampon na magulang. Sa edad na higit sa 50, kaya pa niyang suportahan ang sarili sa kanyang maliit na tindahan. Maingat niyang tinanggihan ang alok ng kanyang anak, kontento na ang kanyang pamilya ay masaya at maaari silang magbisita sa tuwing may mga kapistahan. Ang mga taon ng pagtitiyaga at pananampalataya ni Jenny ay nagbunga. Nanawagan siya ng higit pang pansin mula sa lipunan sa isyu ng trafficking ng mga bata, umaasa ng mas maraming tulong at suporta upang walang pamilya ang makararanas ng ganitong sakit at bawat bata ay lumaking malusog at masaya sa mga bisig ng kanilang mga magulang. Ang kwentong ito ay hindi lamang nagpapakita ng lakas at tatag ng isang ina kundi nagpapaalala rin sa atin na bigyan ng pansin at proteksyon ang bawat bata. Ang karanasan ni Jenny ay nagpapakita na ang pagmamahal at pananampalataya ay kayang pagtagumpayan ang lahat ng pagsubok, nagdadala ng pag-asa at liwanag.
Ang paglalakbay ni Jenny sa paghahanap ng kanyang anak ay nagpakita rin sa atin ng init at lakas ng lipunan. Maraming mabubuting tao ang nag-abot ng tulong, nagbibigay ng suporta at tulong sa kanya sa panahon ng paghahanap kay Kevin. Ang mga taong ito ay nagpakita kung ano ang dakilang pagmamahal sa kanilang mga pagkilos. Inaasahan namin na nagustuhan ninyo ang video na ito.
Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share.
Hanggang sa muli.